Dito po sa nangyaring executive session with Alice Guo, no?
Opo.
Opo, alam namin na may mga prohibition dyan sa paglalabas ng impormasyon.
Opo.
Pero kung kayo po ay maghuhuli ng hearing, nangangahulugan
Mhm. Opo.
na wala na po kayong <laughs> iba pang iimbitahin o tatanungin, parang
Mhm. Mhm.
wala bang bigat yung sinabi niyang gaano dahil sa kasi po usually ang mga nagiging usapan dyan ay magiging daan o susi to explore further ano po.
Mhm. Yes. Mhm.
Pero ngayon ho ba dahil kayo po ay magsasarado na, mukha bang hindi ho masyadong ano pang inyong assessment doon sa pinakabago pong mga binanggit itong si Guo sa inyong executive session?
Correct. Mhm. Mhm. Mukhang Sir Ted, may mga puntong lumabas, at muli tulad ng unang executive session, hindi ganun kabago o earth-shaking, pero ilang mga issue na bahagyang nabubuksan na sa hearing at aming pong susubukang buksan pa at i-establish more solidly. Kaya meron pa rin po kaming iimbitahing mga resource persons sa huling pagdinig, kasama po ang ilan na hindi pa nakapagsalita nung huli, whether in open hearing or in executive session.
Okay, opo. Sige po. So, ma'am, ito po bang si Alice, ano na ho ngayon ang klaro? So far po, sa dami ng inyo pong ginawa pong pagdinig dito, ilang mga araw ito, ano na ho ngayon so far ang establish po ninyo?
Mhm. Opo. Opo. Ang established po kay Guo Huaping ay hindi siya si Alice Guo, siya ay talagang si Guo Huaping na hindi Pilipinong mamamayan, kundi isang Chinese national na pinanganak hindi dito sa Pilipinas, kundi sa China, dumating dito sa isang taon na hindi siya sanggol, hindi siya dito kasi pinanganak, siya po ay tao na, bagamat maaring minor pa noon. At siya po ay ginamit ang kanyang nakuhang irregular na birth certificate para magpanggap na Pilipino, para magtayo ng mga negosyo dito, maging daan iyon para sa pag-establish ng POGO business mismo. Tumakbo pa siyang mayor at habang nananatiling negosyante sa POGO at alkalde pa dito sa Pilipinas kahit siya'y dayuhan, ay ginawang cover yung POGO na yan para sa iba't ibang mga krimen laban sa ating mga kababayan, mga krimen na paglabag sa batas ng ating republika at ngayon, mga krimen at criminal connections na binuksan noon at ngayon mukhang lumalalim, hindi pa conclusive pero mukhang papunta doon na may kinalaman sa mga banta sa ating pambansang seguridad.
Opo. So, yung pong relasyon niya kay Tony Yang, Michael Yang, the Yang Brothers, na-establish na ho ba ito?
Yon.
Papunta na po kami doon, Sir Ted, dahil sa pagtatanong namin doon kay Tony Yang, sa pagtatanong na rin doon sa mag-amang Zhao na nasa raided Pogo Hub naman sa Cebu, kung saan nahanap yung ilang mga dating empleyado o manggagawa ng raided din na Pogo Hub doon naman sa Porac, kina Cassandra Leong at Duan Renwu, na may kaugnayan din sa raided Bamban Pogo Hub nina Guo Huaping, ay lumilitaw yung mga connection sa dotted lines nitong iba't ibang Pogo bosses sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, na yung iba sa kanila ay mga dati ng karakter sa Pharmally investigation ng Senate Blue Ribbon Committee noon.
<clears throat>
So yung Yang connection, at alam naman natin kahit nung sa Pharmally noon, sinisilip namin kung yung Yang connection na yan dahil si Michael Yang ay naging special economic advisor ni Duterte, kung pati dito sa Pogo ay meron na ngang connection dun sa dating presidente. So itong cast of characters, parang pareho noon, pareho na naman ngayon at mas malawak pa, at ngayon na nga naiuugnay pati ng NICA sa posibleng espionage activities.
So ma'am, kayo na po ang nagbanggit, no, nung Michael Yang at relasyon kay dating Pangulong Duterte.
Yes.
So far po ngayon, wala pa pong established na direct link o sa inyo ho bang pagkakaroon ngayon ng huling hearing, meron na po tayong impormasyon doon?
Meron na pong impormasyon, Sir Ted, at susubukan na namin ipin down sa huling hearing yung mga koneksyon ng magkapatid na Yang, no, sa iba't ibang mga organisasyon o iba't ibang mga party o mga mala party unit dun sa dayuhang bansa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.